Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang ang Philadelphia seventy-sixers na nga daw ang worst team ngayon sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa kupunan Utah Jazz. Marami nga mga katrops, ang humanga sa Philadelphia seventy-sixers matapos maging successful sila ng nakaraang off-season sa pagkakakuha nila ng napakararaming magagaling na role players at superstar katulad na lamang ni Paul George. Kaya itinuring na nga po sila ng mga fans at analyst bilang isang legit na super team sa dami ng kanilang talento at lalim ng kanilang bench. Mismong ang E S P N na nga ang nagpredict ang seventy-sixers ang siyang sasabay at tatlo sa ating defending champions na Boston Celtics. Ibig sabihin, expected na nga na maaga silang angat sa standings ng East. Ngunit halos lahat ng naging prediksyon sa Sixers ay wala man lang tumama matapos ang maaga nilang pagbagsak sa standings ng Eastern Conference bunsod ng maaagang pagtatamo ng injury ng lahat ng kanilang mga key players at superstar. Malayong malayo nga ang reality ng Philadelphia ngayon kumpara sa naging prediction sa kanila noon. At kahit man nga nagkasama ng maglaro sa lineup sina Paul George at Joel Embiid sa kanilang huling dalawang game ay hirap pa rin nga sila na makakuha ng momentum at manalo laban sa Orlando Magic at Miami Heat since pareho rin naman nga sila na sobrang nag-i-struggle sa kanilang shooting. Ito na rin naman nga ang mismong dahilan bakit ang seventy-sixers na ang isa sa mga kulelat o worst team sa buong N B A kasama ang Washington Wizards sa pagkakaroon lamang nila ng record na two wins at eleven losses. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa kupunan Utah Jazz. Matagumpay nga mga katrops, na naipanalo ng Los Angeles Lakers ang kanilang pangalawang N B A Cup game ngayong araw laban sa Utah Jazz sa score na one twenty-four to one eighteen sa pangunguna ng kanilang mga players na sina LeBron James na nagtala ng twenty-six points at twelve assists, Anthony Davis na kumuha naman ng twenty-six points at fourteen rebounds, Austin Reaves na nagtala ng seventeen points. Pero ang tunay nga na nagpapanalo ngayon sa Los Angeles Lakers kundi ang kanilang super rookie na si Dalton Knecht na nagtala ng kanyang career high na thirty-seven points at five rebounds sa kanyang nine out of twelve shooting kasama na dyan ang kanyang nagawang twenty-one points sa loob lamang ng third quarter. Yes, ang nagawa nga nitong thirty-seven points ay siyang pinakamataas na puntos na nagawa ng isang rookie ngayong taon. Ang nine-pointers rin naman nga na nagawa nito ay siyang pinakamataas na nagawa ng isang rookie sa history ng N B A.
Siya rin naman nga ang kauna-unahang rookie simula kay Blake Griffin na nakagawa ng at least thirty-five points na walang turnover. Kaya dahil nga sa kanyang nagawang performance ay na-extend na nga sa six wins ang win streak ng Lakers, umakyat na sa two zero ang kanilang record sa group stage ng N B A Cup at undefeated pa rin nga sila dito sa pagkakaroon nila ng nine wins. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.